Minsan man lang ni. Sakto lang. Sakto lang ang kapugian ta.
Naglalaba? Ikaw ang parakaragos na.
Dapat nagdara ka ng labahan. Labahan.
May tubig, di ba?
Para diretso na malaba. Kung may labahan. Haloy na ko din nakaigdi. Many, many, ano?
Many, many times.
Many, many years after 1,000 years.
Pakaigdi ko na naman. Abo mag-itom.
Mo, di ka na naman magkapot ng camera mo na. Ako na naman. <laughs> Ako na naman.
Abo man da nga mag-itom ka may jacket.